Mitsubishi Fuso. Pakinggan nyo po, wala kang kaingay-ingay ang makina. Smooth na smooth. Maririnig nyo lang yung ingay ng electric fan. Parang kotse. No? Adi, no? Parang kotse ang ano, no? Ang Mitsubishi Fuso. Tingnan nyo yung jack. Oh, yan. <laughs> Yun, jack yun, jack. Ito, Mitsubishi Fuso. Smooth. Smooth na smooth ang takbuhan. Yan po ang Mitsubishi Fuso Tractor Head.